Ito yung problema ko dito sa lababo. See? Nai-stuck po yan. Hindi yan napupush like this. Papakita ko po sa inyo kung paano ang lifehack. Kumuha ng plunger. <laughs> Ginagamit ko po ito sa kubeta, pero di bale na. Dapat may tubig po yung lababo. Then, see? Ngayon, tatanggalin ko na to para hindi na problema.